Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay pinatawag nitong si Don Julio si Olga para nga kausapin na siya ang hahawak ng transaksyon doon nga sa kulungan na kung saan ay doon sila mag-ooperate at gagawa nga ng mga gamot. At dito naman pagpasok nitong si Olga ay nakita nga niyang nanunood ng balita itong kanyang tatay Julio at nakita niya nga na si Tanggol ang nasa balita, kung kaya't kinuha niya ang remote at balak niya sanang patayin ang TV, ngunit hindi nagawa, kung kaya't nililibang niya ang kanyang papa na huwag niyang makita ang pagmumukha nga nitong si Tanggol, dahil once na makita nga ito ni Don Julio ay makikita at makikilala niya ang mukha ni Tanggol na kung bakit magkamukha sila nito nga si Don Ramon, at maririnig niyang ang pangalan ng nakakulong sa correctional ay Tanggol, at baka nga dito magtaka at maghinala itong si Don Julio na bakit nakakulong sa bilibid ang nagngangalang Tanggol, ay ang Tanggol na anak nga nitong si Ramon ay nandoon nga sa kanilang mansyon na lumilibot-libot at namamasyal nga ang nagpapanggap na si Tanggol, kung kaya't pilit na iniiwas nitong si Olga ang mga tanong. At ang namakita nga nitong si Don Julio ang mukha nga ni Tanggol. At dito naman ay kukuhanin na nga, pinakuha na ni Chief Espinas ito ngang si Tanggol para nga sundin ang mga pinag-uutos nga dito ni Olga dahil sa napakalaki nga ng patong sa kanyang ulo, kung kaya't sabi nga dito ni Chief Espinas ay gaano ba kamahal ang gusto kong bilhin na kotse, at sabi naman ng kanyang kasama ay 4.7 million, Chief, kung kaya't ano pa ang ginagawa nyo, kuhanin na. Kaya't itong gabi ay kukuhanin na si Tanggol upang patikimin ng hagupit nitong si Chief Espinas. Ano kaya ang mangyayari kay Tanggol once na natikman niya na ang hagupit nitong si Chief Espinas? Pero nagbabalak na ngang tumakas itong si Tanggol kasama ang kanyang kaibigan dahil sinabi nga dito sa kanya na nanganganib ang kanilang buhay sa loob nga ng correctional dahil sa laki ng nakapatong sa kanilang ulo, lalong-lalo na kay Tanggol na baka daw nga yun na ang kanilang katapusan at doon na sila mamatay sa loob nga ng bilibid.
Kung kaya't gagawa sila ng paraan upang makatakas nga sila. Ang tanong, makatakas kaya itong sila Tanggol kasama ang kanyang mga kaibigan dito nga sa Bilibid na kung saan ay napakahigpit ng mga gwardiya dito? Ito po ang ating abangan ngayong gabi po sa FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat. Ingat, God bless and bye-bye!